Op, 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 op. Gusto lang kong paalalahanan kayong lahat. Si Vice Ganda po ito, baka akala niyo member ng Momoland. Joke yun. Okay. Napakaganda. Hello! Hello! Tignan mo nga naman. Ang dami-dami, kakaibang mga pangalan na nakikita ko sa harapan ko. Buti na lang may mga naligaw na Vice fans. Yes! Lahat ng mga pumapalakpak para kay Vice Ganda magkakaroon ng jowa bago magkapasko! Tignan mo nga naman. Napakababaw ng pangangailangan mo ngayong taon. Jowa lang talaga. Kasi what ang hindi kayo magkapera. Anyway, bago ako sumalang dito, eh pinapaisip ako ng management kung ano pwede kong kantahin kasi kailangan kumanta ako tonight. Dahil, syempre, Christmas concert to, kailangan kumanta. Eh kaya lang, narinig ko si Moira. Sa sobrang ganda ng boses ni Moira, nakatulog ako. Nahimbing ako, napunta ako sa kapayapaan. Kaya nag-iisip ako ng Christmas song na parang katulad ni Moira, yung mapapatulog ko ang makikinig, mapupunta sila sa kapayapaan habang nakikinig. Meron ba kayo dyan nung ano, yung tugtog na, yung Pasko ngayon, yung Jose Mari Chan. Jose Mari Chan. Hindi yan! May latest si Jose Mari Chan yan. Pasko na, piling na, siya, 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 siya. Yun ang latest ngayon ni Joe Mari Chan. Okay, meron ako listahan kanina ng mga songs na pinipili ko. Sabi ko, ay, ito kakantahin ko. Pero may kakanta na raw. Pero meron akong isang kantang napili na walang kakanta. Sabi ko, yun na lang kakantahin ko. Pero ang sabi nung nasa production, hindi daw pwedeng kantahin. Nalungkot ako. Sabi ko, bakit? Dahil kabilin-bilinan daw ng management na walang kakanta ng awitin na yan kahit sino man. Hindi daw allowed. Kaya naglakas ako ng loob na gawin ito sa oras na ito. Ako na lang ang kakanta. Sa ngalan ng lahat ng kinauukulan. La la la. La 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 la. La la la. Napakahalaga ng lyrics ito para sa mga management. Ibigay mo na ang aming Christmas bonus, pati na ang 13th month pay, para lahat okay na okay.
Ibigay niyo na! Ibig! Comatose ba yung mga nasa wala talaga sila ng Okay, anyway. Alam mo, yung mga bosses ng ABS-CBN, kaya mahal na mahal namin ang mga bosses nila. Kahit hindi kami humihiling, ibinibigay nila ng kusa. Hindi ko makakalimutan. Hindi ko makakalimutan. Ang unang taon ko sa ABS-CBN, pagdating ng Pasko, lahat pala ng empleyado at artista may regalo. Nakatanggap ako. Ang saya-saya ko. Sabi ko, ano kaya ito? Nakalagay, from the management. Ay, na-excite ako. Social to, from the management. Pagbukas ko, ABS-CBN shirt. Nakalagay pa from ano, Boss Gabby, Ma'am Charo, <laughs> Tita Cory, <laughs> Direk LMD. Ang dami nila naghati-hati sa 180 na t-shirt. Na-appreciate ko talaga. Kasi wala naman sa value yun eh. Kung kanino nang galing at para kanino ibinigay, na-appreciate ko talaga. Sabi ko, iba talaga ang management. Ang galing. Tapos, naging artista na ako tuloy-tuloy. Nagkaroon na ako maraming pelikula. Ngayon, nakatanggap na naman ako ng regalo. From the management. From Sir Carlo, Sir Mark, Sir Gabby, Ma'am Charo, Tita Cory, LMD, Sir Deo. Pagbukas ko, Silya. Silya? Silya. Ang saya! Ang saya talaga. Kasi kailangan ko talaga sa shooting yung silya. Kasi syempre, habang nagsiset up, sabi ko talaga, iniisip talaga ng management yung comfort naming mga artista. Kailangan relax kami habang nagsiset up kaysa nangangawit kami at kung saan-saan kami humihiga at umuupo. Kaya maraming maraming salamat po sa mga regalong iyon. Na-appreciate ko po at alam niyo kung saan binili yung silya? Sa O-Shopping. Na-appreciate ko talaga, sabi ko, yung mga bosses, yung management, nagpuyat pa para lang makapamili ng bibilin sa akin. Inisip nila yan, mga 1:30 na ng madaling araw. Ang galing talaga ng OOO Shopping. Pero alam mo, isang malaking bonus na para sa akin na hanggang ngayon, nagpe-perform pa rin ako sa ABS-CBN. Hindi ko makita ang sarili ko kung wala ako sa ABS-CBN. Yun ang pinakamalaki kong achievement as a performer, as an entertainer, yung mapagbuksan ako ng pinto ng ABS-CBN at mapanood ako ng mga kapamilya. Alam niyo naman kung saan ako nagsimula, di ba? Channel 13, Karera sa 13.
From Karera sa 13 to noontime show. Kaya napakalaking blessing ito sa akin. Ang laking blessing, ang laking bonus. Kaya naman ngayong Pasko, may panibagong bonus kami na ibibigay at ipapamalas sa lahat ng mga kapamilya. Ang pelikula namin, Fantastica! Excited na ba kayo? At dahil nga, pinaghandaan namin ang pelikulang yan, syempre, para usapang bonus, kailangan may kasama ko sa entablado. Huwag muna kayong tumili at pumalakpak dahil baka hindi naman kayo matuwa sa mga susunod kong tatawagin. Sino gusto nyo? Sino? Gusto nyo ba ng Mayward? Gusto nyo ba ng Lloydie? Ng Don Kiss? Pwes, eto na sila. Ang bonus ko, kasama ko ngayon, Chocolate and Juliana. Sabi ko sa inyo, huwag muna kayo pumalakpak, hindi kayo matutuwa.